Hindi mapaghandaan ng mga kaaway ni Tanggol ang gagawin ni Ramon para manalo itong si Tanggol. Ilalaglag na kuno ni Ramon itong si Roberto at natawag ni Ramon itong si General at sila ay nag-uusap. Pinagplanuhan nila ang kanilang gagawin para paglaglag umano sa mga Guerrero. At samantala sa kabilang dako, pinagplanuhan naman ng Kampo Guerrero na ilabas na umano nila ang totoong baho ni Tanggol para masira ito sa madla. Ngunit hinarangan naman ito ni Gustavo, katwiran naman ng matanda. Madadawit pa rin kuno ang kanilang pangalan. Dagdag ni Gustavo, sigurado umano siya may ebidensyang hawak ang mga Montenegro laban sa kanila. Gumugulo sa isip ni Tanggol ang koneksyon umano ni Pilar dito sa kanyang Lola Tinding at kailangan umano niya itong malaman. Nabahala itong si Tanggol sa plano ni Ramon. Nangamba siya na baka hindi umano maganda ang resulta sa pag-uusap umano ni General at ni Ramon. Dahil sa gagawin umano ni Ramon, maaring ang mga Guerrero umano ang manglalaglag sa kanila ng tuluyan at malaman umano ng lahat na itong si Ramon ay totoong buhay. Ngunit depensa naman ng mga kaibigan ni Tanggol, kailangan umano nilang sumugal para masiguro nila na manalo umano itong si Tanggol. Sinabi ng mga ito na kapag ang mga Guerrero umano muli ang maupo, sigurado umano manganganib ang kanilang negosyo. Bumagabag sa isip ni Tanggol ang koneksyon umano ni Pilar at Tinding. Sa nakikita umano niya, malalim ang galit ni Pilar sa kanyang lola. At samantala, tagumpay ang plano ni Ramon. Sinimulan nila ito kay Hippie. Bumaliktad itong si Hippie kay Ramon dahil naniniwala itong si Hippie na hindi na kayang tuparin ni Roberto ang pangako nito sa kanya, gayong malapit na itong bumaba sa pwesto. Tinapala ni Ramon itong si Hippie ng malaking halaga at kasama dito ang pangako ni Ramon na siya umano ang gagawa ng paraan upang tuparin umano ang pinangako ni Roberto na promosyon. Kapag si Tanggol na umano ang maupo, siguradong hindi umano mabibigo itong si Hippie.